La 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 la. Teacher Bunny.
Magandang araw! Ngayon ay pag-aaralan natin ang iba't ibang lugar sa komunidad at mga taong nagtatrabaho sa mga lugar na ito. Tara, alamin natin ang iba't ibang lugar sa ating komunidad at kung sino-sino ang ating mga kaibigang manggagawa. Alam niyo ba kung ano ang tawag dito? Ito ay paaralan. Ito ang lugar kung saan nag-aaral ang mga bata sa komunidad upang matuto sa pagsulat, pagbasa at marami pang bagay. Dito natin makikita ang guro. Siya ang nagtuturo sa mga mag-aaral ng iba't ibang kaalaman. Tinuturuan din niya ang mga ito na bumasa, sumulat at bumilang. Ito ay ang simbahan. Ito ay lugar sa komunidad kung saan pwedeng manalangin at paunlarin ang ating relasyon sa Panginoon. May iba't ibang tawag sa taong nagseserbisyo sa simbahan, kagaya ng pari, pastor, ministro, at imam. Sila ang gumagabay sa mga tao upang maging malapit sa dakilang lumikha. Ito naman ay palengke, isang lugar sa komunidad na pinupuntahan natin upang bumili ng pagkain at iba pang produkto. Tindera o tindero ang tawag sa mga taong nagtitinda dito. Sila yung mga taong nagtitinda ng iba't ibang produktong kailangan ng mga tao. Ospital. Ito ay lugar kung saan dinadala ang mga taong may sakit. Mga doktor at nurse ang tawag sa mga taong nagbibigay serbisyo sa mga may sakit. Ang doktor ang tumitingin at gumagamot sa mga taong may sakit. Ang nurse naman ang tumutulong sa doktor sa paggamot sa mga may sakit.
Alam niyo ba kung anong lugar sa pamayanan ito? Ito ay tinatawag na istasyon ng pulis. Ito ay lugar kung saan ang mga pulis ay nagtatrabaho upang ipatupad ang kaayusan ng komunidad. Ito naman ang istasyon ng bumbero. Ito ay lugar sa komunidad na pwedeng hingan ng tulong kapag may sunog. Bumbero ang tawag sa taong umaapula sa apoy. Ang bumbero ang matapang na pumapatay sa sunog. Siya rin ang tagapagligtas ng mga taong nasa loob ng nasusunog na bahay. Ulitin natin. Iba't ibang lugar sa ating komunidad. Paaralan, simbahan, palengke, ospital, istasyon ng pulis, istasyon ng bumbero. Mga kaibigang manggagawa, guro, pari, pastor, ministro at imam, tindera at tindero, doktor at nurse, pulis, at bumbero. At dito na nagtatapos ang ating video. Sana ay may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Paalam!